So yun guys, kasama natin si Ma'am Nini Moto.
Hi po.
Ayan, sandali ah. Mga kamarupok, kasama natin si Ma'am Nini Moto na natsambahan din natin dito ngayon sa Moto Town, Pasig City.
Ngayon, ang motor ko ngayon,
Ayan ma'am, ah, may tanong lang ako sa iyo. Ilan na followers mo?
Ah, to be exact, two hundred fourteen thousand.
Wow, galing.
Ayan.
Famous, famous.
At this point.
Famous na si ma'am.
<laughs> Hindi naman po, hindi naman.
May tatanong ako ma'am, ano yung tatlong bagay na hindi alam ng mga followers mo tungkol sa'yo?
Yes. Ang tatlong bagay na hindi nila alam tungkol sa akin. Unang-una is hindi ako lumaki sa Pilipinas.
Boy, pero magaling magsalita lang dito.
Siyempre, hindi natin kakalimutan ng wika ng Pinas, di ba? Dahil siyempre, blood pa rin natin ang pagiging Pilipino. At siyempre, proud to be Pinoy tayo. So, yun ang una. Ano ba yung Ah, saan ako lumaki?
Saan saan ka lumaki, ma'am?
Sa Canada. Sa Canada ako lumaki.
Wow. Ayun.
Ayan, oo. Pangalawa naman, yan, yung iba hindi alam na twenty years old pa lang ako.
Yung bago. Hindi, luma.
Hindi nga.
two zero, oo, twenty.
Oh.
twenty.
Mas mataas pa nga tingnan, mas
Ayan, oo,
twenty.
mataas ang six.
twenty.
Oh, batang bata si ma'am.
Oo, oo. And then, pangatlo is hindi nila alam na siguro yung ibang hindi talaga nakasupport sa akin.
Hindi, naupuan ko na to kasi nga yung pero parang nasusunod ako to kaysa sa
Hindi nila alam na less than a year pa lang akong marunong magmotor.
parang mas maganda to. Pinagtatatanggal mo yung green. Yung mga green niya na sticker, tinanggal ko.
Saan madalas? Sa Cavite. Bakit sa Cavite? Kasi sa Cavite meron kaming, ah, store.
Ano upgrades na?
So, manukan yun. So, Marinduqueños, lechon manok.
Sabi Racing. Ngayon.
If taga Cavite kayo, wala kayong ulam, ayan, punta lang kayo.
Shopee yan. <laughs> Luki!
Oh. Saan matatagpuan yung ano nyo, yung manukan nyo?
Luki! Eh, ba't hindi mo pabila ng orig-orig? Puta ka na yan, mahal-mahal ng motor mo.
Sa Indang Cavite at saka sa Trece.
Natin yung gawang Boss
Pinapi doon.
Ah, ayan!
Mel.
Ito gawa to
Ito mas hindi pupunta kay
Patan mo.
kay Boss Mel.
Mister
Ayan, so makikita nyo color pink siya.
Parang kayo-kayo lang.
And gusto ko kasi mag-match siya sa Sakura nating decals na pinagawa dito.
Age gap.
So, ayan. So, thank you so much, Boss Mel, dahil kuwang-kuwa talaga nila yung gusto ko sa upuan ko. So,
Ay, ilan pa lang motor mo, ma'am?
Ito yung katulad nung kay Chow.
dalawa.
Ano yung, ay, ano tong motor mo?
Ito is Ninja four hundred.
Yes.
And yung isa ko naman is, um, Mio
Matindi yung
Wow.
Aerox.
Anong masasabi mo ngayon sa pa tambike ni Boss Mel dito sa Moto Town?
Ayan. So, ang nagugustuhan ko talaga sa patambike ni Boss Mel dito is no to brand wars tayo.
Sa Cavite, yun ang may pinakamagandang shop na halos kompleto lahat ng gears, tsaka helmets.
So, lahat tayo is magkakaibigan, lahat tayo magkakakilala nang walang iniintindi. Kasi dito, ang pagtatambike naman kasi talaga, walang pinipiling motor yan.
Kaya!
Lower C C, higher C C, kung ano pa mang motor yan.
Pag may patambay si Teddy,
So, ang mahalaga is you're having fun.
makakatambay tayo minsan.
We're having fun, di ba?
Eh,
Kinikilala natin ang isa't isa, di ba? The more the merrier.
Mabait yung si Teddy.
tama.
Kayo kay Teddy.
Salamat. Thank you so much.
Hey, so ngayon, ngayon lang ko lang din nakita si ma'am at ngayon is nachamba natin, naka, nakadayo siya dito sa norte.
Hindi mabait, mukha lang suplada, pero
Galing pa siya ng south.
Opo.
negosyante ka, dapat mabait ka.
Mm-mm.
So yun mga kamarupok, kita-kits tayo next vlog.